Inihayag ngayon ni PHIVOLCS Resident Volcanologist Dr. Paul Alanes na nasa alert level 3 pa rin ang kalagayan ng Bulkan Mayon sa lalawigan ng Albay. Anya hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa ito maibaba sa alert level, bunsod na rin sa pagbago-bago na kalagayan nito. Anya muling nagpakita ng pagbabaga ng mga lava mula sa crater nito. Anya, normal lamang ito na nanahimik siya ng ilang araw at ilang linggo at ngayon naman muli siyang nagpapatuloy sa pagbuga ng lava flow mula sa crater nito patungo sa mga gali ng Santo Domingo, Legazpi. Pinakamarami anya ay ang gali naman ng Daraga ngayon, boundary ng bayan ng Camalig, Albay. E dinagdag pa ni Dr. Paul Alanes, ang PHIVOLCS Resident Volcanologist, na hindi maaaring ibaba ang alarma sa bulkan kapag may nagaganap na PDC at lava flow. Diin niya na nasa eruption stage pa ang bulkan at pinapayuhan ang publiko na wag na wag anya na maglalakas loob para pumasok sa 6 PDC. Kasama mo sa RMN Legazpi Albay Province Bicol Region, Radyoman Leo Barceliano, Tatak RMN.